Yun. Pugita na naman, ang laki. Yun. Ayos. Alright. Ang laki pugita. Ayan. <laughs> Baka makabitaw pa yan. Two crabs, malambot. Yun, pugita uli. Wow. Halabira. Paramdam kayo mga pugita kayo. Lalaki. Iyan. Oh, oh, makabitaw pa yan. <laughs> Pugita na naman. Ayos. Sunod-sunod na yan, boy. Sunod-sunod na, pugita. Na naman. Pugita na naman. <laughs> Alright.
Sigang.
Pasayan, pangsigang.
Pag uwi ko, may magluluto na doon.
Yun.
Yung asawa ko.
Pasayan, pangsigang. Yun, pugita pa rin. Ang laki na naman. Ayos. <laughs> Shoo! Laki ah. Isang piraso, isang kilo. <laughs> Alright.
Right.
Alimasag. Okay. Dalawang malaki. Alright.
Sa mga kapwa ko mga lalaot, kung magbanday naman itong bubo trap, kunin lang yung huli, huwag yung hiwa-hiwain yung bulsa.
<laughs>
Kasi hindi problema yung buksan yung bulsa, kunin yung huli. Hindi lang yung chachap-chapin nyo yung ano, yung bulsa. Kasi paano yung kami na nag-ano, hirap.
Oo nga, oo nga. Kunin lang laman, huwag nang hiwain.
Manglalaot na ganyan.
Naku po, ayan o, binutas talaga.
Oh.
Binutas talaga, linakyan ng butas.
Oh.
Aba, ang gagawin yan?
Kaya, kung sino man kayo,
<laughs>
dapat patas lang na ano, maghahanap buhay.
Patas lang laban.
Kunin lang niyo yung huli, huwag lang ang ganito.
Sulsin na naman tayo niyan.
Kita mga taga kasi
Yon. Meron na naman nakialam sa ano namin, sa trap. Kinuha yung laman, ang masaklap. Hindi man lang tinanggal sa bulsa. Hiniwa, hinihiwa nila yung ano, bulsa. Laki ng butas, lalaki. Okay lang naman sana kung kunin yung laman dahil kailangan niya yun. Baka pambili niya rin ng bigas. Kaso, sinisira niya yung bubo trap.
Huwag kayo magpapahuli. Lahat ng ano, lahat ng nakuha nyo, kulang pa yan pambayad dito sa bubo trap. Sinasabi ko sa inyo.
Sayang. Ayan oh. Napapatagal kami dahil nagtatahi. Dapat kunin na lang yung ano, yung laman.
Buksan na lang yung bulsa. Ganito.
Buksan yung bulsa.
Huwag yung ganyan no, na ihiwain nyo.
Hinihiwa, hinihiwa ng itak. Wala naman sana problema kung kukunin lang yung laman.
Problema na nga ito. Problema pa yung ano.
Meron talagang ayaw lumaban ng parehas. Kinuha ng laman, sisirain pa. Shout out sa'yo kaibigan kung sino ka man. Sana sa sunod, kunin mo lang yung laman, huwag mo na sirain. Konsensya ka naman, nakaka... Mahirap magsulsi nito, mahirap magtahi. Tingnan mo yung ginawa nila, oh.
Anday ni kay anday kay mga law gani iyo lang anday kay gano.
Pakita mo nga, boy. Oh, tingnan mo yung ginawa nila, oh.
Ano?
Grabe naman yan. Dapat kinuha na lang yung laman. Grabe naman yung pagkakagawa ng ganyan. Pero mo, laki niyan. Itak talaga pinanghiwa dyan. Kung hindi kutsilyo, itak. Grabe naman yan. Ayaw na lang kunin ang laman kung kailangan niya eh. Dahil sisirain pa yung trap. Hiniwa talaga. Ang haba ng pagkakahiwa. So ayun mga kaibigan, pauwi na kami ni Poging Boboy. Yan. Andun ang huli natin sa unahan. Mamaya, papakita ko na lang sa inyo. Bali, off camera muna kasi ayan o, lakas ng ulan. Oh boy, ano masasabi mo doon sa ano?
Sa nagnakaw.
Oo.
Huwag lang kayo magpapahuli. Ha?
<laughs> Ayan, shout out! Sa mga followers ko dyan sa Facebook, subscriber sa YouTube, yan, tsaka siya.
Shout out sa pumupunit ng bulsa ng Bubo Trap.
Yan.
Kung magpu kung magkukuha kayo ng huli, huwag na yung hiwain ng itak. Tanggalin na lang yung bulsa. Kasi ang hirap. Ang hirap magsulsi ng ano, lambat. Lalo na pag sa laot ka. Laban na ng patas para wala tayong ano. Yun lang.
Yan. Yan, tama. Buksan lang yung bulsa. Kung kukunin yung laman, wag naman hiwain. Maawa naman kayo sa amin. Kawawa naman kami. Naghahanap buhay din kami, pambigas. Shout out sa'yo kung sino ka man.
Octopus yung huli.
So yan mga kaibigan, pauwi na kami. Yan ang huli namin, oh. Oh. Dahil pugita. Puro pugita lang.
Medyo mainit yung ulo. <laughs>
Ayan, mainit ang ulo ni Poging Boboy. Dahil doon sa nagpunit nung mga bulsa ng aming bobo trap.
Wala.
Ginanawa.
Hindi lumalaban ang patas.
<laughs> Woohoo!
Para rin, para rin tayo ano, manglalaot tayo dito sa Sorsogon. Dapat ano, tayo tayo magtulungan, hindi tayo mag uri-urihan.
Yun. Tama yun.
Kasi kung kayo masiraan sa gitna ng laot, sino yung magtutulong sa inyo? Siyempre, kapwa nyo manglalaot din. Hindi naman matutulong sa inyo yung pulis na pupunta dun eh.
<laughs> Woo! Ayan, puro pugita, puro pugita.
Palpak!
Malaki ng pugita.
Ginilungan kita.
Yaw ng kasaga. Yaw nga ni, para grisi mo ng bubo.
Ayan.
Waray,
Ang gigirisi.
Then,
waray personalan na.
grisi talaga. Nawat kami siya sa puntay. Uwan, ano taduman?
Karin.
Katitso.
Ay, ano na kayo ito?
Balik, balik kay
Pagparong-parongon mo na ito saga.
Mali. Kali mali.
Pugita pa lang.
Tagal yung kuda sa pugita ka ito na game para girisin mo.
Suwabe na.
Birilin ang payo sa kugita ka, buburog.
Timbang-timbang sa pugita.
City. Dene dan boy.
Pagkautso ah.
City, City ocho.
seven point seven point eight. Pugita, seven point eight.
Ay.
two point one. Alimasag.
Todo asan kuan. Dapat dus uno.
Dalawang salang.
Oh, sakto.
Sakto dalawang kilo. Ayan, sariwang sariwa.
Dos dos man ayo.
Dito pa lang, may bumili na nung ibininta namin na ano, pugita. Ayan.
Oh, kuan yan. Kuan yan. Basta bawas.